O nga pala. Ano ang laman ng rules nyo? Gusto kong malaman. I shrugged and scoffed. Ayun nga. Dapat hindi na ako magtatrabaho sa club habang private prostitute niya pa ako. No strings attached. It means bawal daw ako maging clingy at umaktong head over heels sa kanya dahil prostitute niya lang ako. At bawal din akong mabuntis. Or else papakulong niya ako for breaching the contract. Ha! As if naman gusto kong mabuntis niya. Hindi ko na nga halos maitaguyod ang pag-aaral ni Clean, hahanap pa ako ng panibagong problema. Hindi ko alam kung matatawa ba ako sa rule na bawal akong mabuntis. Never kong hiniling na mabuntis niya, no. Kahit gaano siya kayaman. Kung hindi ko siya mahal, hindi ko ipagbubuntis ang anak niya. Nakakainis. Kung ganoon, edi dapat humiling ka sa kanya na bumili siya ng pills o gumamit siya ng condom. Kahit gaano pa kasarap magtsuktsakan na walang rubber, safety first ka. Kung ayaw mong madagdagan pa ang problema mo. Sambit niya. Buong araw nagpaulit-ulit ang sinabing yun ni Madam Julia. Tama nga naman siya. I need to take contraceptive pills to avoid unwanted pregnancy. I need to tell him that the next time we meet. Hindi na ako bumalik sa cafe. Sa ospital na ako tumambay. Nagbibilang ng butiki sa kisame. Unfortunately, walang butiki kasi malamig ang aircon. Nagpalipas lang ako roon ng oras. Para na rin mabantayan ko si Clean. Bumili muna ako ng sardinas sa tindahan sa may kanto para ulamin ko. May tira pa naman kahit papano sa cash advance ko mula sa cafe. Naabutan ko naman si Clean ng gising na ikinangiti ko. He smiled back at me, but that one is faint. "Clean, kamusta pakiramdam mo?" I ask. I don't know if this is normal, but he keeps sleeping from time to time. Gigising siya ng 3 minuto. Tutulog ulit buong araw. Natatakot na ako dahil baka isang araw hindi na siya gumising. Huwag naman sana. "Ate, saan ka galing?" Mahinang tanong nito. Nilapitan ko siya at hinawakan ang kanyang kamay. "Bumili si ate ng sardinas para ulamin natin. Gusto mo bang kumain bago matulog?" Si Patty? He asked. Nangunot ang noo ko. At Patty. Huwag Patty lang. Humugot ako ng malalim na hininga. Isinama siya ng kuya niya sa Cebu. He nodded his, but I can perfectly see the glimmering sadness at the depths of his eyes.
Kain ka muna. Pag-aaya ko. I checked the time on my wrist. It's still 9. Mabuti na lang kahit may kalumaan na ang relo na to. Gumagana pa rin. Minsan nga lang na delayed. Ay, sorry. Napaangat ako ng tingin sa kanya nang magsalita ito habang sinubuan ko siya. Sorry saan? Kung hindi lang ako nagkasakit. Sana hindi ka nahihirapan ngayon. Sana hindi ka laging pagod. Sana nakakapagpatuloy ka sa pag-aaral ng ALS mo. Sana. Hush! Binitawan ko ang kutsara at sinapo ang kanyang nangangayayat na pisngi. It's fine. Gagawin lahat ni ate ang lahat ng makakaya niya para lang gumaling ka. Ikaw ang lakas ko eh. Kaya lumaban ka rin ah. Kasi kapag sumuko ka, hindi ko na alam ang gagawin ko. Mababaliw ako, Clean. Mababaliw ako kapag pati ikaw mawala sa akin. Matapos namin kumain, nagpahinga na si Clean. Nagpaalam din ako sa kanya na may raket pa ako. Nagtanong pa ito kung anong klaseng trabaho ang meron ako. I answered him truthfully na isa akong janitress sa isang malaking building. Nang masiguro kong tulog na siya ay saka lamang ako umalis. Nagbihis ako ng isang itim na t-shirt at bughaw na pantalon. Nilakad takbo ko na lang ang distansya ng Farrell Building mula sa ospital dala ang pepper spray in case of emergency. Kaagad din akong nakarating sa building. Nakilala naman ako ng security guard na nginisian lang ako ng matamis. Nasa mid-20s yata ang edad niya. "Good evening, Colleen." He greeted. Nginisian ko ito at bumati pabalik bago tuluyang pumasok ng building at dumiretso sa faculty room. Doon ko naabutan si JJ Ray at Irvin kasama ang isang bakla. I guess this our head. Kayong naiwan. Sino sa inyo ang lilinis ng top floor? Rinig kong tanong ito. Nagkatinginan ang tatlo. Parang iniiwasan nila ang head. Mahahalata mong ayaw nilang maglinis sa nasabing floor sa hindi ko malamang dahilan. Mailap ang kanilang mga mata kahit ang dalawang lalaki. Patuloy sila sa pag-iwas ng tingin nang mamataan ako ni JJ na palapit. Maaliwalas ang mukha nito at sinabing, "Si Colleen po." Nanlaki ang mga mata ko nang bumaling silang lahat sa akin. I pointed myself and chuckled nervously. Hindi ako pwedeng maglinis sa opisina ng CEO. Baka maabutan ko doon si Karen Farrell. Ako. I uttered and laughed awkwardly. Nasa floor 48 ang lilinisan. Okay, Colleen. Sa top floor ka maglilinis.
Pinal na sambit ng head na ikinanganga ko. Seryoso ba to? Huwag kang maparanoid sa inasta ng mga kasamahan mo. May nagawa silang kasalanan kaya ayaw nila sa top floor. Halika rito at nang mabilinan kita. Bagsak ang mga balikat kong lumapit. Hindi ako makatanggi dahil bukod sa bago pa lang ako. Ayaw kong magtaka sila kung bakit hindi ako papayag magpunta sa top floor. Ano po yun? Ani ko nang makalapit ako sa kanya. Umalis sila JJ at ang dalawa patungo sa kanilang floor na lilinisan dahilan upang maiwan kaming dalawa ng head. Humarap siya sa akin at halos mabilaukan ako sa sobrang kaseryosohan ng itsura niya. Okay, so tonight ikaw muna ang maglilinis ng floor ni Mr. Farrell. Kasi umalis ang tagalinis ng floor na yun. Huwag kang matakot, hindi nangangagat ang boss natin. Huwag mo lang galawin ang mga papeles na nasa mesa niya. Mag-iingat ka sa paggalaw. Dahil halos lahat ng mga gamit doon ay babasagin. Mas mahal pa yata ang mga yon sa buhay natin. And lastly, he took a deep breath. Kung ano man ang masasaksihan mo o mapapansin mo habang naglilinis. Keep your mouth shut. Bigla akong kinabahan. Anong klaseng mapansin o masaksihan? May mga dead bodies ba doon? May hidden skeleton ba si Mr. Farrell sa likod ng mga kabinet? Nakakapanindig balahibo ah. Noted. Ma'am. I bit my lips nervously. Tumingin siya sa kanyang pambisig na relo. Malapit na mag-2:00. Wala na si Mr. Farrell. Pwede ka nang umakyat. Oh, ma'am. May pag-aalangan kong tawag. Minsan po ba naaabutan ng 2:00 si Mr. Farrell sa opisina niya? Tumango siya. Oo, minsan kapag may business meeting siya sa ibang bansa, tapos pag-uwi dito ay tambak ang tatrabahuin. In case maabutan mo siya. Which is impossible for tonight since nakita ko siyang umalis kanina. Batiin mo na lang at huwag mo nang pansinin. Alam kong mahirap ignorahin ang kagwapuhan niya pero kung ayaw mong matanggalan ng trabaho, iiwasan mo siya. He's heartless. Nagpaalam na ito kaya tumungo na lang ako sa elevator dala ang push cart na may lamang trash bins, mop at iba pang panlinis. Piping humihiling na sana ay walang Karin Farrell akong maabutan. Baka yun pa ang maging dahilan para mabuking niya ang pagkatao ko. I entered the elevator and pressed the top floor button. Humikab pa ako habang naghihintay sa muling pagbukas ng pinto. Bigla ko tuloy naisip kung gaano kaliit ang mundong ginagalawan namin. Hindi ko lubusang inaakala na siya pala ang may-ari ng building na to. Ang yaman niya pala talaga. Of course, Colleen. He's really filthy rich.
Kaya ka nga binayaran para maging prostitute niya, di ba? Naiparap ako sa hangin at bagot na inantay umabot sa top floor. Sa taas at tayog ba naman ng building na to? Baka nga kalahating oras pa ang tambay ko sa elevator bago matuntong sa top floor. Kinapa ko ang aking bulsa at napangiwi nang mapansin kong hindi ko dala ang cellphone kong luma na rin. Balak ko pa naman sanang magpatugtog ng mga musika pampaaliw dahil nakakamatay ang katahimikan ng paligid. The elevator opened, indicating I already reached my destination. Tinulak ko ang cart palabas at ini-switch on ko ang ilaw. Nang tuluyang magliwanag ang paligid, bigla akong nalula. Buong akala ko ay magkatulad lamang ang floor na to at ng iba. But it's not. Sobrang lawak ng paligid. Animoy isang sala ng malaking bahay. May tatlong itim na couch. Dalawang pang-isahan at isang mahaba couch. May mesa sa gitna na itsura pa lang, parang mabubutas na ang bulsa ko sa sobrang mahal. Meron ding malaking flat screen TV. What caught my attention is the tall and wide bookshelf. Punong-puno ito ng libro at puro ito encyclopedia. Grabe ang talino pala ni Mr. Farrell. Sa halip na tumunganga na parang tanga, minabuti kong simulan na ang paglilinis. Naglabas agad ako ng pamunas para sa pader na gawa sa babasaging salamin. Tinabig ko ang malalaki at makapal na kurtinang tumatabon sa pader. At doon ako mas lalong namangha. Kitang-kita ko mula rito ang mga ilaw mula sa mga kabahayan at ilang building. Sa mga streetlights at mga ilaw mula sa mga sasakyan. Ang cool. Ngunit naputol ang lahat ng yun nang makarinig ako ng tikhim sa likod. I hired you to clean my office. Not to fucking enjoy the view. Nanlamig ang buo kong katawan. Kasing lamig ng kanyang tinig. My lips parted before I slowly faced the speaker. Napaatras ako at halos matutop ang aking hininga nang salubungin ako ng pilak niyang mga mata na kung makatingin ay mas malamig pa sa yelong North Pole. Mr. Farrell, I uttered. He's wearing a business suit. Siguro ay may binalikan ito. Hindi maayos ang pakakalagay ng necktie nito at sa kabila ng kagwapuhan nito, mahahalata ko ang pagod sa kanyang mga mata. O baka imahinasyon ko lang yun. Start cleaning, miss. If you don't want to end your job here. Magkasalubong ang mga kilay nito. Napayuko ako at mahinhing tumango. Nahihiya tuloy ako. Tama nga naman siya. Nandito ako para maglinis. Hindi mag-appreciate ng view. Oh well, malay ko bang babalik siya. Sabi ng head, umalis siya. Do. Get back to your work. Mabilis akong tumalima habang nakayuko. Sa tingin ko ay may kinuha lang ito sa kanyang drawer. Dahil nagmamadali rin itong lumabas.
Doon na ako nakahinga ng maluwang. Grabing presensya naman yan, Mr. Farrell. Nakakangatong ng tuhod lang niya. Nakaigik ako nang sikuhin ako ni Anika, ang kasama ko sa morning shift. Napakurap-kurap ako at naglibot ng paningin. Hoy, ba't ka tulala? Laki na ng eyebags mo, oh. Puyat ka lagi. Puna niya. Napakamot ako sa aking batok. Natagalan kasi ako sa paglilinis ng floor kagabi dahil sa sobrang lawak ng espasyong nasasakupan nito. Buong floor ay opisina niya. Dagdag pang halos hindi na ako huminga dahil baka maling pagbuga ko lang ng hangin, mabasag na ang mga bagay doon. Ayos lang ako. Buong gabi akong nagbabantay kay Clean E. Napakamot ako ng kilay. Tumango si Anika. Sa counter ka na lang muna. Kami na bahala sa mga orders. I nodded and headed towards the counter. Kahit sanay na ang katawan ko sa trabaho, hindi pa rin ito maiwasang sumakit. Lalo na't mabigat ang pushcart kagabi. Parang matatanggal na sa pagkakakabit ang balikat ko. I tied my hair in a neat bun and blinked in the eyes to wake my spirit. Nakakahiyang humarap sa mga customer na inaantok. Kapag nagkapera ako, bibili rin ako ng gamot para sa stress ko. Stress tabs can do. Hi! Welcome to Morning Star Cafe. What's your order? Magiliw kong tanong sa lalaking lumapit sa counter. One frap. He replied. Napaangat ang kilay ko nang makilala ko ang boses nito. At nang mag-angat ito ng tingin, parang hihimatayin yata ako. It's the guy from the other day. Yung gwapong nagtanong ng pangalan ko. Well, Colleen? He asked. Napalunok ako at kumabog ng mabilis ang dibdib ko. Just a moment, sir. Hector. Ngumiti ito. My name's Hector. El sige Hector, saglit lang. Sambit ko. Nagmamadali kong inihanda ang order niya. Katulad ng nagdaang araw, lahat ng customer ay napapatingin sa kanya. Kabit yung isang babaeng kasama ang jowa niya. Hay nako, millennials. After I prepared his order, I told him the exact amount of his order and he gave me his card. Napasimangot akong muli. Wala ba siyang cash na dala? Grabe ha. Ganoon ba siya kayaman? Thank you. I smiled. He nodded his head. Aloof siguro too. Tinalikuran na niya ako at naglalakad patungo sa isang mesa na ikinatanga ko. Seryoso siya. Dito siya magkakape. Hey Colleen. Mahinang anas ni Jean.
Sino iyon? Jowables mo. Nangunot ang noo ko at pasimpleng tinapunan ang tingin si Hector na busy sa pag-scroll sa kanyang phone. Muli akong bumaling kay Jen na nakalapit na ng counter. Pinandilatan ko ito ng mga mata. Ano ka ba? Hindi ha. Weh! Yung klase ng tingin niya sa'yo kanina parang napana ni Cupido eh. Pero nililigawan ka. She wiggled her brows. Natampal ko ang aking noo. Gagi ka. Hindi. Kakaalam ko lang nga sa pangalan niya. Talaga? Maaliwalas ang mukha nito. Ano daw ang pangalan? Ngumiwi ako. Hector, bakit? Impit na napatili si Gian at sinulyapan si Hector na nakayuko pa rin sa cellphone. Lang niya. Pangalan pa lang ang gwapo na. Hoy, kayong dalawa. Anong pinag-usapan niyo? Pagtataray ni Ate Main sa min. Umagang umaga, G. Kasi naman Ate Main, tingnan mo yun oh. Ninuso niya ang inuupuan ni Hector. Alang niya ang gwapo. Oof, Daddy Hector, padapain mo ako. Mahina akong natawa sa kagagahan nito at ganoon din si Ate Main. Nandito pala si Mr. Pogi. Colleen, di ba crush mo yan? Kinindatan ako ni Ate na ikinasimangot ko. Ate, hindi kaya. I rolled my eyes at her. Pumalakpak si Jean. Kaya pala ganun yung tingin ni Mr. Pogi sa kanya. Ngumuso ako. Tinawanan ako ni Ate May at Jean. Ate Main instructed us to continue our works. Pansin ko rin na biglang nagdagsaan ang mga customer at panay ang nakatingin sa lalaking parang walang pakialam sa paligid. Hindi rin siya nagtagal. Umalis din si Hector na may pagmamadali. Ipinagkibit balikat ko na lang ito at nagpatuloy sa pagtrabaho. Umangawa si Gian at Anika na tinawanan lang ni Ate Main. Buong araw naging busy ang cafe, kaya hindi ako nakasilip sa phone ko sa locker. Baka nag-text si Madam o ang doktor ni Clean. Ganoon din ang mga kasamahan ko. Busy kaming lahat. Grabe. Sumakit bilbil ko kakalakad-lakad. Humikab pa si Anika matapos sabihin yun. Guys. Sweldo na sa 15. Anong plano nyo? Tanong ni Gian. I shrugged off my shoulders. Ewan, ikaw ba, anong plano mo? Jean grinned. Maghanap ng pogi sa BGC. Napangisi ako ng kaltukan ni Ate Main si Jen. Nagpaalam na rin kami sa isa't isa nang dumating na ang aming mga karelyebo. Just like the other days.
Dahil 7 na ay ang out ko. Tumambay ako sa silid ni Clean ng 4 na oras. Nagsalo kami sa ulam na pansit na binili ko sa kanto. Siniguro kong tulog na siya nang umalis ako, head straight to the Farrell building and picked up the cart in the faculty room. Wala na sila JJ. Siguro ay nauna na sila dahil malapit na mag-alas 12. Dumiretso ako sa top floor dahil alam kong wala na si Mr. Farrell doon. At tama nga ako. Wala na nga akong naabutang antipatikong bilyonaryong kinulang sa mabuting pag-ugali. Ngunit may napapansin akong kakaiba. I sniffed and roamed my eyes around. There's really something wrong. Nangunot ang noo ko nang may mapansin akong tela malapit sa office table nito. I bite my lip and pick it up only to grimace. Kaninong ligaw na panty to?